Hey guys! Welcome back! If you are new here, this is PhilMentors and dito sa channel na to, we talk about negosyo, pera at diskarte para umasenso ka sa buhay. Alam mo ba, minsan hindi kulang sa sipag ang dahilan kung bakit hindi tayo umaangat. Minsan, sobra lang tayong maraming bitbit na hindi naman nakakatulong. Parang gusto mo umakyat sa bundok pero may buhat kang sako ng bato. Hindi ka talaga makakaabot sa tuktok. Kaya today, pag-uusapan natin hindi lang kung ano ang dapat mong gawin para umasenso, pero kung ano ang dapat mong alisin sa buhay mo para mas bumilis ang pag-usad mo. At kung matapos mo tong video at simulan mong matanggalin ang mga ito, magugulat ka kung gaano kabilis ang progress mo. So let's jump in and start decluttering your life para sa success. Number one na dapat mong alisin kung gusto mong umasenso, toxic mindset. Ito yung mga paniniwala na parang invisible wall sa utak mo. Hindi ko kaya, pangmayaman lang yan, baka mapahiya lang ako. The problem is, kapag ganyan ang iniisip mo, automatic mong nililimitahan ang sarili mo kahit hindi mo pa sinusubukan. Parang naglagay ka ng ceiling sa sariling potential mo. Kaya dapat palitan mo ito ng growth mindset. Instead of saying, hindi ko kaya, sabihin mo, paano ko kaya magagawa to? That tiny shift in thinking changes the entire game. Kasi when you ask paano, ang utak mo magsisimula maghanap yan ng solusyon. Hindi puro dahilan para sumuko. Remember, the way you think determines the way you live. So kung gusto mong umasenso, start by cleaning up what's inside your head. And dito sa PhilMentors, we encourage you to take action. Para ma-practice yan, gawa tayo ng small type of taking action like hitting the like button sa video na to. Pag nagawa mo yan, ganun din yung process sa mind mo on how to take action in life. So don't forget ha, practice tayo. Hit the like button ng video na to. Number two na dapat mong alisin, walang planong buhay. Ang strategy mo sa buhay ay bahala na, para kang nagda-drive ng walang mapa. Umaasa lang na makarating sa tamang lugar, pero in reality, paikot-ikot ka lang. Kahit gaano ka kasipag, kung wala kang malinaw na direksyon, yung energy mo, kumakalat yan kung saan-saan. Hindi mo mararamdaman na may progress ka. Ano yung fix? Mag-set ng malinaw na goals. Hindi lang yung gusto kong umasenso. Pero be specific. Magkano ba yung gusto mong ipon? Anong negosyo ang gusto mong simulan? Comment down below kung ano yung naiisip mong negosyo para gagawa natin ng libreng video. Pag nakita namin na marami yung nag-comment ng same na negosyong naiisip mo, automatic gawa natin yan ng libreng video. Okay? At kailangan mo itong At kailan mo ito gusto makuha. Kailangan ng deadline pag nagsiset ka ng goal. Break it down into actionable steps. Hindi mo kailangan gawin lahat ngayon. Pero dapat alam mo kung ano ang susunod na hakbang. Think of it like Google Maps. Kailangan mo ng destination at malinaw na ruta. Kasi kung wala ka nito, kahit gaano ka kabagal o kabilis mag-drive, baka hindi ka makarating sa gusto mong puntahan. Kung wala ka pang ideas kung paano gumawa ng plano sa buhay, subscribe ka dito sa channel ng PhilMentors. Gagawa natin ng maraming videos patungkol dyan, okay? Number three na dapat mong alisin, procrastination o yung pabukas-bukas na gawa. Yung bukas na lang or saka na lang, next week na lang kapag ready na lang ako. The problem is, wala naman kasing perfect timing. At habang naghihintay ka ng perfect timing, yung oras at oportunidad, nauubos na yan. Parang gusto mong magtanim ng puno pero iniisip mo, hintayin ko muna ang perfect weather. By the time na ready ka, mas mahaba na ulit ang paghihintay bago mo makita ang bunga. Yung fix, simulan kahit imperfect. Kung may idea ka, gawin mo na yung first step. Hindi mo kailangan tapusin agad lahat, pero kailangan mong magsimula. Remember, action creates clarity. Kapag gumalaw ka, mas nakikita mo kung ano ang dapat baguhin kaysa sa isip ka lang ng isip. So kung lagi kang naghihintay ng tamang oras, ito na yon. This is your sign to start today. O, nag-take action ka ba dun sa practice natin kanina? Nilike mo ba yung button? Yung like button sa video na to? Kung hindi pa, take action. Magandang practice yan. Number four na dapat mong alisin, toxic people. Kung ang paligid mo punong-puno ng mga nega, yung tipong lahat ng ideas mo may sagot na walang mangyayari dyan. O yung tipong palaging nanghihila pababa, mahirap umasenso. Parang gusto mong lumipad pero nakatali ka sa mga anchor na ayaw magpalaya. Eventually, mapapagod ka at hindi ka nagagalaw. Ano yung fix? Limitahan mo yung oras na kasama sila. Hindi ko sinasabing putulin agad lahat ng relationships, pero piliin mo kung saan at kanino mo ilalagay ang energy mo. Surround yourself with winners. Hanap ka ng mga taong nag-iisip ng solutions. Mga taong masipag at hindi takot mag-dream big. Yung vibe nila, madadala ka pataas, hindi pababa. Remember, your environment shapes your mindset. Kung gusto mong umasenso, siguraduhin mong nasa paligid mo ay mga taong gusto ring umangat. And don't forget to subscribe dito sa PhilMentors para i-share natin yung mga mindset na makakatulong sa atin. Number five na dapat mong alisin, instant gratification o yung puro pansamantalang saya lang. Ito yung mindset na gusto ko ngayon na, kahit alam mong may mas magandang resulta kung maghihintay ka. For example, binge watching imbes na mag-aral o magtrabaho. Impulsive shopping kahit wala sa budget. Laging kumakain sa labas kahit alam mong pwede kang magluto sa bahay. Ang problema, every time na inuuna mo yung short-term comfort, Kinakain nito yung oras, energy at pera na pwede sana magpabago ng buhay mo. Ano yung fix? Practice delayed gratification. Instead of buying that five thousand pesos gadget ngayon, i-invest mo muna at hintayin mo mag-grow yung pera. Instead of binge-watching five episodes, gawin mo muna yung isang task na magdadala sa'yo sa goals mo. Remember, small sacrifices today create big, big rewards tomorrow. At kung mamaster mo yan, mas mabilis kang uusad kaysa sa karamihan. Number six na dapat mong alisin, victim mentality. Yung laging may sinisisi sa lahat ng nangyayari. Narinig mo ba yung, eh kasi gobyerno, eh kasi walang koneksyon, eh kasi mahirap lang kami? The problem, kapag lagi kang may sinisisi, binibigay mo yung kontrol sa ibang tao sa, o sa sitwasyon. Parang sinabi mo na wala kang magagawa. At yun ang tunay na nakakulong sa'yo. The fix, take one hundred percent responsibility. Tanungin mo yung sarili mo, ano ang kaya kong gawin ngayon para gumanda ang sitwasyon? Hindi mo kontrolado ang lahat, pero lagi kang may choice kung paano ka magre-respond. When you stop playing the victim and start taking ownership, biglang lumalaki yung power mo para gumawa ng pagbabago. Remember, you can't control the wind, but you can adjust your sails. Kung gusto mong umasenso, kailangan hawak mo ang manibela ng buhay mo. Number seven na dapat mong alisin, overthinking. Yung analysis paralysis na iniisip mo lahat, pero wala ka namang ginagawa. Minsan, feeling mo productive ka kasi ang dami mong iniisip na scenario. Pero the truth, kung wala ka pa ring action after weeks or months, wala pa ring progress. Parang gusto mong mag-swimming pero nasa gilid ka lang ng swimming pool. Iniisip mo kung malamig ba yung tubig, kung marunong ka bang lumangoy, kung baka may pating hanggang sa lumubog na yung araw, hindi ka pa rin lumusong. Ano yung fix? Limit mo yung planning time. Maglaan ka lang ng sapat na oras para mag-isip. Pero siguraduhin mong may deadline ka na sinet kung kailan ka magsisimula. Take small, fast actions. Hindi mo kailangan ng perfect na step. Ang mahalaga, gumalaw ka. Remember, clarity comes from doing, not just from thinking. Mas malinaw ang susunod na hakbang kapag nagsimula ka na. Number eight na dapat mong alisin, fear of failure. Yung takot magkamali, kaya hindi ka kumikilos. Ito yung pinakamalupit na trap. Gusto mong mag-umpisa ng negosyo pero paano kung malugi? Gusto mong mag-apply sa mas magandang trabaho pero paano kung hindi ako matanggap? The problem is, habang iniiwasan mo yung failure, ina- iniiwasan mo rin yung chance na magtagumpay. Kasi lahat ng successful na tao, nadapa muna bago nakarating sa taas. Ang difference lang, they did not treat failure as the end. Ginawa nila itong teacher. Ano yung fix?
Reframe failure. Instead of thinking, paano kung mag-fail? Itanong mo sa sarili mo, ano yung matututunan if nagkamali? Start small experiments para kahit magkamali ka, manageable yung consequence at mabilis ka makakabawi. Remember, failure is not fatal, but inaction is. Mas okay nang madapa habang umaandar kaysa hindi ka man lang umusad. So ayan, eight bagay na dapat mong alisin kung gusto mong umasenso. Toxic mindset, walang planong sa buhay, procrastination, toxic people, instant gratification, victim mentality, overthinking, feel of fail- failure. Kung mapapansin mo, wala akong sinabi dito na kailangan mong gumastos ng malaki o gumawa ng drastic na hakbang. Lahat to nasa control mo. At the moment na tanggalin mo ang mga to sa buhay mo, mas magaan, mas malinaw at mas mabilis ang pag-usad mo. Ngayon, kung gusto mong matuto pa ng step-by-step strategies para i-level up ang finances, career at negosyo mo, meron akong ginawang libre na mini course para sa'yo. Ang tawag dito, Filipino Wealth Starter Kit. Ma-access mo siya ng libre. Yes, libre. May kasama tong mga templates, checklist, at bonus tips na ginagawa para sa mga Pinoy entrepreneurs at goal-getters. Patuloy naming ina- ina-update yan. Kaya, punta ka lang sa philmentors dot com forward slash free. Ilagay mo yung email mo and then ma-access mo na yan. Tapos, magkakaroon ka rin ng access sa ating online community. Nandyan yung mga Filipino na may wi-, may winning mindset na willing mag-share at willing ding matuto kagaya mo. Like mo yung video na to ah, and comment kung alin dyan yung mga gusto mong unang tanggalin. And then, share mo na rin sa kaibigan mo, sa partner mo, na gusto mo ring umangat sa buhay. This is PhilMentors, reminding you, kung gusto mong umabot sa tuktok, magaan dapat ang dala mo.